Una, wala namang ideolohiya yung karamihan ng kasama ro'n 'no, at, ah, at ikalawa malinaw naman na parang UniTeam 'yan, eh,
Mhm, mhm.
Hmm.
nagsama-sama lamang para manalo, 'no?
Oo.
Nagsama-sama lang para manalo. Halimbawa, yung Nacionalista, yung, ah, tatlo o apat na tinutulak nila, si Imee, si Pia Cayetano, si Camille Villar.
Oh. Hmm.
Eh, yung mga Villar at saka yung si presidential sister at yung Cayetano, eh eh, kuwan yan, eh, mas critical sa gobyerno, eh. 'Di ba hindi naman yan pro admin, pro Quiboloy nga yan, 'di ba?
Mm.
Hmm.
Eh, si Quiboloy gustong pabagsakin ng presidente tapos ngayon sasama sila sa slate. 'Di ba malinaw naman na ito ay parang UniTeam 'no, a marriage of convenience.
Hmm.
Oh, tapos hiwalay kaagad afterward, banat uli.
Convenience lang.
Eh, yung Cayetano hindi nga sila sumama sa majority sa Senate, eh.
Mm, kasi kay B
'Di ba ang sabi nila sila ay independent minority, independent opposition.
Oo nga.
Ngayon sasama sa admin slate.
Mhm, mhm.
Si presidential sister, ilang beses natin pinag-usapan 'yan dito sa Politiskoop, 'di ba?
Oo nga, eh, oo, hindi natin alam kung sa
Mm.
Na banat siya ng banat ta's ngayon sasama sa admin 'no, dahil siya ay Marcos.
Mm.
Gano'n din yung mga Villar.
Hmm, bakit fino-float ito, Sec?
So, ya
Anong purpose ng mga pag-float nito? Ibig sabihin ba nito, ah, to kasi 'di ba ang sabi mo nga at ang sabi rin ng ibang mga political analyst, lalo sinasabi rin ni Professor Randy, ang midterms really is a affirmation of how the administration is doing.
Yes, yes, a plebiscite.
Oh, kaya dapat 'yon manalo sila big time dito, 'di ba?
It's a plebiscite, it's a plebiscite on the incumbent 'no.
Parang gano'n. Oo.
Kaya gusto nila yung image na majority if not all ay naipanalo nila.
Mm.
Yun yung, ah, yun yung habol diyan.
'Yun, oo.
Pero walang usapin diyan ang ideology.
Mhm.
And loyalty.
Kaya yan Yeah, hindi lang hindi nga loyalty, eh, 'no?
Oh.
Mm.
Hindi yan usapin ng loyalty dahil hindi naman loyal yung mga yan, eh.
Yun na nga.
Oo, mm.
Oo, usapin yan ng convenience 'no, pabor yan sa presidente dahil magmumukhang malakas siya at mananalo sa midterm, pabor sa kanila dahil madadagdagan yung chances nila para manalo, 'no?
Mhm. Oo. Oo, mm.
Yun yung, ah, mutual kuwan yan, eh, 'no, mutual benefit.
Mm.
Pero walang usapin diyan ay ang ideology dahil wala namang platform, eh, wala namang prinsipyo, wala namang vision 'no, wala ngang friendship, eh, wala ngang friendship, eh.
Oo. More chances of winning. Oo. Oo. Mm.
So anong meron?
Oo.
Convenience, 'di ba? Convenience ang meron diyan, eh. Kaya wag na wag na
Saka, eh, parang Sec, ito rin yung sinabi ni V P Sara, ah, remember dun sa UniTeam, 'di ba sabi niya, "Oh, wala ng UniTeam kasi tapos na ang kampanya." Parang gano'n ang sinasabi. Parang ganito rin ba ito ngayon? Pangkampanya lang ito, pang-eleksyon lang?
Correct, 'no,
Hmm.
Mhm.
correct. <chuckles> Pa kaya nga sabi ko parang UniTeam lang yan, eh. After ng election wala na, 'no,
Oo, exactly. Oo.
Oo.
bakbakan na sila-sila, 'Di ba? Ah, ito sigurado ko hindi hindi kinakailangan ng bolang kristal diyan.
Mm. Yan, oh, oo.
Oo, hindi
<laughs>
Hindi na.
kinakailangan ng bolang kristal para sabihin na hindi magsasama ang Duterte tsaka Tulfo sa twenty twenty-eight.
Oo. Mm.
Hindi kailangan ng bolang kristal, common sense.
Hindi kailangan, oo.
Ah.
Hindi kailangan ng bolang kristal para sabihin na yang slate na yan ay isa slate for convenience, 'no?
Oh.
Oo.
Hindi yan hindi kinakailangan yan, hindi kinakailangan diyan.
If that oo, if that's the case, Sec, even if a majority of them halimbawa win o kahit pa lahat sila, it's no guarantee on for alam mo yun, guaranteed protection or whatever for P B B M.
'No?
Kasi nga hindi naman sila mga loyal, it's just it was made for convenience.
Correct.
Anything can still happen. Ibig ko sabihin, oo.
Correct, 'no, correct. Hindi na kailangan i-memorize yan.
Iyan.
Hmm.
Sabi nga nila, hindi na kailangan i-memorize yan 'no, dahil after ng, ah, midterms, dun na sila pupunta kung sino yung frontliner sa presidential preference papunta ng twenty twenty-eight.
<laughs> Oo.